Tara, mo-shopping ta. Mulakaw ta diri ah, sa sari-sari store na Auntie Diday. Kani ang ilang mga stock. Ara, akong basket. Tara, mukuha na tag fan. Ara na, akong fan ay ang kwaon ay color pink. Kasi nga, favorite ko ang color pink. Kana, ibutang na nato sa akong basket. Kana, naulihi pa. Ra, ibutang na nato. Huwag na tayo magchismisa. Kanira, wa na kog na madali, uy. Kamadali, madali ra sa akon. Akala ko makakalimutan ko yung mga boundaries ko. Joke! Kana, nagkuha na kog kimpit at case. Akong gipili ng butterfly. Butang na ta, butang na nato. Nan, gibutang na nako. At magkuha ra ta og pungos. Kadamog-damog kulay og pungos. Makuha rag tag toothbrush para makuha ang mga tinga-tinga. Butang na nato. Butang na nato. Kag kaning ballpen nga Kuromi, lami, damog kulay. Tapos, dari naman ko sa husay. Uy, uy, halata nga walag usay. Tara, dito naman ta sa makeup. Kani ang ilang mga accessories. Tara, kuha ra tag lip balm. Isa ra man eh. Tara, kuhaon na nato. Gibutang na nato. At atong kuhaon ang ilang alcohol na spray. Nan may unod pa nag-alcohol. Gi-spray-spray ko pa na. At ibutang na nato. Wala, hulihira ba? Butang na nato. Ari na akong gishopping. Tara, ipa-sponge na natin to kay ante. Ante, halina dito te, ni-sponge ko na. Ipa, ipapasponge ko na para madali na lang. Dili rin sila, dili di sila kabalo magdinisaya oy. Diri sa, sa ilahang pulungkuan. So tara, pungko ra ta. Kani gina-punch na ni ante. Hara, nachismisan pa si ante. Nan, gipunch-punch na ni ante. Nan, gina-punch-punch niya si ante. Shout out pala dyan. Shout out na sa iyang mga pamilya. Ra, nahulog ra siya. Unsaon, bayaran na nato si ante. Tara, kuhaon na nato ang akong basket. Kay naa didto ang akong mga kwarta. So kani akong bayaran, di ba? Perti kadaghan, pero mura lang ba? Perti kadaghan akong gibakal, pero mura la. So kana ang akong kwarta. Dugangan nato para makabulig ta sa sa mga tindera. Tara, gibuligan na nako sila, gidugangan akong fifty thousand. Kana gihatag nako sa sa manog pingatag ni ante og iyang kwarta. Nan may sukli para ko da. So kana mobalik na siya. So so nagbalik liwat siya kay gipindot ni ante. Ngan kana akong gisap. Kani na akong sukli, di ba? Perti kadamo ah. So kani na akong basket. Bye bye guys.